Pag-aralan natin ang second move. one sixteen, one fifteen. Yan. Laging ganyan ang kalimitan nakikita, no? Lalo sa mga beginners, mga bossing. Siyempre magre-real, yan. Dito sila, buklay niyan eh. Merong dito, may tira din dito. Unahin natin yung dito. Susulong sila dyan, papasukin mo yan. Yan, ito yung ginagawa, no? O, iilag mo lang yan. Tapos, sasayangin nila yan, saluhin mo lang. Dito sila, dito ka. Sasayangin ulit, saluhin mo lang. Ito na isusulong yan. Ngayon, para magkaroon ka ng lanse, huwag dito. Dito. Yan. May mga lanse ka dyan. Once na magkamali siya ng ano dyan. Sulong, no? Kasi ito, lanse. Ito, lanse. Ito, lanse, ano? Uh, lalo naman kung dito susulong, di sisingitan mo. O, isa-isahin natin. Kapag dito, lanse. Bakit? Papakain mo to. Sasabay ka dito. Kakain siya eh. You know, dama ka doon. Okay. Kung pumunta siya dito, eh, gaganon mo lang yung dama mo. Oh, kitang-kita na yan. Okay, balik natin. Eh, nalansi dito. Eh, paano kung dito? Lansi pa rin. Ito lang sulong mo. Pag dito kumain, gaganon ka lang. Diba? Pag dito kumain, parehas lang. Dito pa rin. Pagkain niya, butas. Pakain mo to, dama ka doon. Okay? Kung dumama, di captured mo. Kung hindi dumama, ito isulong, kakain ka. Ika-captured yung dama mo. Okay lang, lamang ka pa rin sa pyesa. Okay, balik natin. So, dalawang lansi na yon. Eh, paano kung hindi siya dyan sumulong, hindi dito? Dito siya. Ah, lansi pa rin, dito ka susulong naman. Pakain, pakain dalawa. Dama ka doon sa dulo. O yan, panalo ka na dyan. So, balik natin. Kaya malamang, isusulong niya sa'yo yung nasa libro ng kanilang one sixteen. Dito yan. Okay. Pagsulong dyan, pwede mo nang itabla yan kung gusto mo. Ah, tabla na yan eh. I-dos mo lang yan. Mauwi na yun sa tabla. Di, siyempre, malulugi siyang ng isa. Idodos mo eh. Para hindi naman malugi, babawiin niya yan. Itetres ka naman. Yan.
Oh, yan. Tablahan na yan. Kasi oh, tiga-apat na pyesa, madali nang bilangin. Ngayon, susulong siya dito. Huwag kang susulong dito. Ah, abangan mo lang, mag-abang ka lang dito. eight three. Baka sakaling susulong, matatalo dito, matatalo siya. Oh, ito, bad move to. Dapat dito lang. Kung sumulong dyan, di pagkakataon mo na, dito ka. Dito siya, dito ka. O, hindi siya makasulong dito eh. Papakainan mo kasi eh. Okay? Pag dito naman siya, dito na. Pakain mo na. Pakain mo na. Ayun. Dapat kasi tabla na eh kung pinilit niya pa ano. So matatalo siya doon. Okay? Nakuha niyo ang punto. Tablahan lang yun. Kaya nga itinabla mo na eh. Pag sulong dito, pwede mo na itabla eh, no? Oh, kaso pinilit niya pang manalo, lalong natalo. Imbis na tabla na. Okay? Ito, tabla na, sabi ko. Pwede mo na lang itabla yan para another game. Ngayon, kung naghahanap ka pa ng panalo, pwede mo naman isulong to. Yan. Another way. Baka sakaling di niya pa alam yan, eh di makakuha ka ng panalo, no? Kasi dito, pwede nang tabla yan eh. Dito, another way. May tablahan at may panalo pag nagkamali. Okay, dalawang kain. Pwede dito, pwede dito. Yan, dalawang bagay. Unahin natin dito. Pag dyan siya kumain, dilugi ka ng isa, no? Puposisyon ka dito. Poporma ka. Yan, o dito. Pag nalito siya dito, di yari. Halimbawa, ah, dito siya. Halimbawa dyan. Eh di ito nang gagawin mo. Yan, pakain. Pagkain niya, ayun na naman, oh. Lamang ka na naman dyan. Dadama ka pa. Okay? Balik natin. Lalo naman kung ito, kitang-kita na yan, oh, straight, di ba? Oh. Pag dito, ganun din. Dama naman doon. Oh, di ba? Ngayon, kung dito siya, tapos dito siya, matatatluhan nga. Paano kung dito? Di pakain mo to, tapos pakain dito, ayun na. Oh. Pwedeng mag-draw, pwedeng lumamang ka, no? Saan kaya siya dito susulong? Pwede siya dito, eh dadama ka naman. Pwede mo na ipakain yan eh. Tapos magpadama ka, no? Pwede yan. Oh. Pag dito, okay lang. Dito ka, pwede ka dito. Ba, do-, doon siya. Oh, sulungan mo dito, dito siya. Oh, pakain, tapos magpapadama ka. Oh.
Maganda. Maganda position mo kasi hindi siya makapag ano, eh, ano, mag-sacrifice siya dito, dito siya, di papaltikin mo. Madadalwahan mo, di ba? Yan o. Oh, tapos idadama mo. Iilag, mahahabol mo yan eh. Oh, maabutan mo. Dito ka. Dito siya, dito ka. Okay? Oh, ulitin natin. Yan. Yan yung mga palagi nakikita sa ano, sa mga laro. Lalo mga ano, beginners, mga ganyan. Oh, yan ang karaniwan. Bookline kasi, yan, oh, dito ka na, dito siya. Oh, dahil sabi ko nga, tabla na dito, naghahanap ka pa ng panalo, dito ko nagpakain. Oh. Dito kumain, dito ka. Oh, kaya ang gagawin niya, ito. Oh, yan, pwedeng tumabla. I-dos mo na yan para bawiin lugi mo. Yan, dito siya, doon siya, no. Yan. Dito ka naman. O, pagpunta dito, ba, dito siya. Yan, pag dyan siya, eh, pwede mo pabalikin. Tapos sisingit ka doon. Ha? Pwede naman yun eh. Singit ka. Okay? O di kaya pagpunta dyan, pwede ka dito. Yan. Dito ngayon siya, dito ka. Yan. Papunta yun sa tabla, no? Papunta sa tabla. Pero pag dito siya, dito, dito siya dumama, magpapadama ka rin doon. Yan, o. O, iilag yan eh. Pag umilag yan, idadama mo na. Medyo lamang ka sa pyesa. Okay? Ngayon kung dito dumama, uh, itabla mo na. Dito ka lang. Pagkain niya, pakain mo, pakain mo. Yan. Tigtatlo, o di tabla. Ganun lang. Ganun lang ang dama. Pagka tabla, wag na ipilit, no? Itabla mo na kaysa madisgrasya pa. Okay, yan yung mga counter sa ano, one sixteen na pwede mong i-apply, no? Pwedeng manalo at pwede rin tumabla. Depende sa sulong ng kalaban mo. Pag tama, ay di tabla. Dito, dito siya. Yan. Meron namang ano, hindi muna sumusulong dito. Dito muna. Okay? Oh. Gagawin mo naman, sasaluin mo. Yan.
Dito siya. Sumuksok ka na doon sa, sa gilid. Okay. Ngayon, pagpunta dito, hindi na ito isusulong mo. Iba na ang timing niyan. Dito ka na. Yan, ito na. Pagkain niya, idudos mo ngayon. Yun, dos. Yan. Pag tumira dito, mag-A three ka. Okay? A three ang sulong. Pag dito ang sulong, ah, five one. Yan, five one. Para kung dito siya, tatakpan mo. Kung dito siya, dito ka naman. Susubuan mo. Okay? So, pag dito ang sulong, dito ka ha. Ngayon, pag dito, dito ka. Yan, yan ang timing. Okay, nakuha ang timing. Dahil may inaabangan ka dyan eh. Pag sinulong niya to, ayun, pagkakataon na ulit. Papakain mo to, pakain mo to, padalwa mo. Ayun, sakto yan mga bossing. Pagsulong dito, ayan na. Dito siya, dito ka. Di ba, eksakto. O, yan yung mga pwedeng mangyari, no? Once na nag-error, ha? Once na nag-error, yung sinasabi natin, nagkamali siya doon. Oo, error siya doon eh. Kasi pagsulong nga dito, timing, itatiming mo to eh. Ito yung error niya, no? Yan, yan yung error. Pwede naman siya dito. Pwede kaya? Pwede naman. Wala namang bawal dyan eh. O di dito ka. O, para nakatutok ka doon, oh. Ah, malamang alisin niya yan. O, di ba? Alisin niya. Eh, pilipit na yung ano niya, oh. Susubuan mo lang. Pilipit na. Oh, dito siya. Di abangan mo lang. Oh. Sasaluhin mo lang. Oh, di ba? Tatakas siya dyan eh. Dito siya. Ay, wari ko hindi na makakatakas. Pwede mong pabalikin, idama mo. O, di ba? Yung mga pwede mong gamitin. Balik natin ng kaunti. Ah, ito, lansin, no? Paano kung nagpakain? Dito siya. Okay? O, dito ka pa rin. O. Paano kung sumulong doon? Di dito ka. Hmm. Maipit naman siya dyan. Mamimilipit siya. Hmm. Dito siya, halimbawa. O, di, abang-abang ka lang dito. Yan, pumorma. O, pumorma. Takpan mo na. Pwede mong takpan. Pwede siya magpabalik.
Kaso makakalusot ka na. Yun oh. Lulusot eh. Okay. O, so dito na lang. Hindi siya nagpabalik. Eh, pwede ka na magpa-atras eh. Yan oh. Oh, susugod siya doon. Oh, pwede ka dito. Oh, pwedeng sumugod sa gitna. Di dito ka. Paano kung sumingit? Sumingit. O, di dito. Pakain. Pwedeng saluhin. Yan. Doon siya. Dito ka. O, sakto yan eh. Kung dito siya, dito ka naman. Okay. May talo, may tabla, mga bossing, no? Eh at least, hindi ka naman matatalo. May mga counter eh. Okay? Mahaba yan. O. Ito pang pwede mong ano, idagdag. O, habaan na natin. Nariyan na rin lang tayo eh. Dito siya kanina. Dito ano. Pwede ka rin dito. O, dito siya. Dito ka. Dito siya. Dito ka. Yan. Pag yan, inangat niya ang nine, nag nine five. O, malaking pag-asa na. Itira mo na ang five one. O, kasi may mga nakatagong lansi dyan. Baka hindi niya makita, di ayos. Diba, ito. Oh, ina-expect niya wala nang suporta. Oh, di ba? Oh. Oh, wala nang suporta eh. Oh, balik natin. Siniguro, ah, wala na ikang suporta. Doon siya nagkamali. Ayan oh, lanse. Pakain dalawa. Pakain isa. Yan, pakain ulit, dama ka. Okay, malaking kalamangan pag may dama na, no? Oh, lugi ka lang ng isa pero may dama ka eh. two four six, two four, two four six seven. Oh, di ba? Malay mo. Ay hindi nagpunta dito, dito siya. Ah, ganun pa rin. Pakain mo to. Pakain dalawa. Ayun, dama ka na naman, oh. Pakain ka lang dyan. Okay, nakuha? Okay. Pwede yan. Pwede mong i-apply. Ay, nagpakain dito. Kumain ng ang abante. Ay, pasok na naman. Pakain dyan, oh. Pakain dito. Ayun, dama ka na naman. Oh, pwede mong pag-aralan yan. I-develop mo. I-improve mo pa, no? Kaya ang mangyari dyan, ito, oh, pwede niya alisin yan. O di kaya dito siya. Ito talaga eh, pwedeng gawin niya ito. Pag dyan, di papasok ka na dyan. Ah, pasok. Pwedeng sumulong dito. Pwedeng dito. Okay. Pwede siya dyan eh.
Ah, pag dito, ito, yan, susubukan mo yun dyan. Yan o. Dito siya, di alis ka na doon. Yan o. Pag sumulong dyan, edi pasukin mo. Ano, pwede ka dito. Pag dito naman sumulong, ah, dito ka. Yan, pwede ka dito. Pwede niyang pabalikin kasi yan eh. Yan, pwede niyang pabalikin. Pwede mo rin itong ipakain ah. Yun. Dito siya. Pasok ka dito. Eh, papatras lang, papatras yan eh. Sugod ka naman ngayon ng sugod. Ha? Sugod ka ng sugod dyan oh. Susugod din siya. Oh, pwede ka dito. Pag dito siya, oh, makaka-real ka. Tama? Pwede ka mag-real. Op, baka matalo. Dito na lang. Mawawalan ka kasi ng ano eh, pagka nag-real. Gaganon siya, oh. Oh, kaya ito na lang. Yun. Bawal naman siya dito kasi ito. Malamang dito, halimbawa, dito siya. Yun. O, di papasukin mo, wala na siyang suporta. O, dito siya. Dito ka naman. O, yun, nawala na siya ng sulong. Okay, yung mga pwede mong i-apply, pag pwede mong gamitin mga bossing. Marami kasi yan eh. Yan o. O. Pwede to. Pwede rin to. Dito ka. Yan. May tumitira din doon. Okay lang yan oh. Di saluhin mo. Oh. Yan ba eh matatalo agad? Eh hindi pa. Hindi mo pa agad matatalo yan. Sumulong doon, oh, di pa kain mo. Oh, yan yun. Sumulong doon, ayan na. Oh. Pag dito siya, ah, sino ba susulong? Itim. Itim. Ah, oo, itim. Ito, pakain na. Oh, para hindi na makaporma doon, papasukin mo eh. Dito siya, oh, pwede ka dito. Oh. Dito siya, pasok ka na dito. Lamang ka na dito eh. Dito siya, oh, dito ka na. O, dyan siya. Pwede mo nang atras-atrasan yan eh. O kaya dito ka lang.
Wala na. Nasa gitna na eh. Oh, okay. Oh. Dito siya, doon siya. Di atrasan mo. O yan na, mahaba na ang ating i-edit. Matagal-tagal to. Mga idea lang. Nabigyan ko kayo ng mga idea. Ang gagawin nyo dyan, i-develop nyo, aralin nyo. Then, palakasin nyo. Okay? Yung maganda para sa inyo, di kunin nyo. Yung hindi, di itapon nyo. Ganun lang mga bossing.